Kaya hindi tayo basta-basta dapat nagtitiwala sa mga binibigay na orasyon kasi karamihan nga, tulad ng sinabi ko dyan, mali.
Magandang araw mga ka-horror at welcome back nga po palang muli sa aking channel. Nandito na naman nga pala tayo sa bagong episode ng Kwentong Agimat at Anting-Anting. Bali sa panahon ngayon mga ka-horror na napakadaling makahanap ng kung ano-anong orasyon sa internet. I-type mo lang yung mga salitang pampaswerte, pangprotekta o pangpalakas ng agimat, eh agad kang makakita ng daan-daan sa social media. Marami ang naaakit dahil sa pangako nitong kapangyarihan, proteksyon laban sa masasama, pag-ibig ng isang tao, o pagyaman ng hindi pinaghihirapan. Ngunit ang hindi alam ng karamihan, ang paggamit ng mga ito ng walang tamang kaalaman ay parang paglalaro ng apoy habang nakapikit. Akala mo'y liwanag ang hawak mo, pero hindi mo alam, unti-unti ka na palang sinusunog. Kaya ngayon mga ka-horror ay aalamin natin ang 5 dahilan kung bakit hindi mo dapat ginagamit ang mga orasyon na basta mo lang nakikita sa internet. Number 1. Maling bigkas, maling puwersa. Ang orasyon ay hindi basta dasal lang. Ito ay isang espiritual na susi. Sa bawat salitang binibigkas mo, nagbubukas ito ng daang hindi nakikita ng mata. Kapag mali ang pagbigkas o may kulang sa mga salita, maaaring ibang nilalang ang iyong matawag. Imbis na banal na enerhiya, mapanganib na espiritu ang maaaring tumugon. Marami na ang nakaranas ng kakaibang sakit, pagkabalisa o sumpa dahil sa maling pagbigkas ng mga orasyong nakikita nila sa social media. Number 2. Walang basbas, walang bisa. Karamihan ng mga tunay na orasyon ay kailangang basbasan o paandarin ng isang taong may karunungan. Hindi ito tulad ng ordinaryong dasal na kahit sino ay pwedeng sambitin. Kung basta mo lang ito binigkas ng walang ritual o gabay, kadalasan ay walang bisa ito. Mas malala pa, maaari pang bumalik sa iyo ang enerhiya at magdulot ng kapahamakan. Tandaan nyo mga ka-horror, ang espiritual na lakas na hindi mo alam kung paano kontrolin ay pwedeng ikaw mismo ang tamaan.
Number 3. Hindi mo alam ang tunay na pinagmulan. Hindi lahat ng orasyong kumakalat online ay galing sa liwanag. May ilan na mula sa itim na karunungan. Ginagamit sa mga pangtali ng kaluluwa, pagsipsip ng enerhiya, o pagkontrol ng isipan ng iba. Kapag ginamit mo ito nang hindi mo alam ang pinagmulan, baka hindi mo mamalayan na ikaw na pala ang naaalipin at ang kaluluwa mo ang nabibiktima. Mas masahol pa mga ka-horror ay maaari kang makatawag ng mga nilalang na hindi mo kayang paalisin. Sa espiritual na mundo, ang kamangmangan ay hindi excuse. Lahat ng kilos ay may kabayaran. Number 4. May kaakibat na panata o obligasyon. Ang bawat tunay na orasyon ay may kasamang batas o panata. Maaaring kailangan mong mag-ayuno, maglinis ng katawan, o mamuhay sa kabanalan. Kung hindi mo alam ang mga ito at basta mo lang binigkas, hindi lang ito magiging walang silbi. Maaari ka pang maparusahan espiritual. Para sa isang batang humahawak ng sagradong espada, sa halip na proteksyon ay maaaring ikaw pa ang masugatan. Number 5. Maaari itong isang bitag. May mga orasyon na sadyang nilikha upang sumipsip ng enerhiya ng sino mang bumibigkas nito. Kapag inulit mo ito ng walang alam, para kang nagbukas ng pinto ng iyong kaluluwa sa mga hindi mo kilala. Kapag nangyari iyon, napakahirap na nitong paalisin. Marami ang nagkakasakit, nagbabago ang ugali, at may ilan pa nga na nawawala ang sariling pagkatao. Ito ang pinakadelikadong panganib sa paggamit ng orasyon ng walang karunungan. Narito naman mga ka-horror ang paliwanag ni Commander Bantugan kung bakit hindi dapat basta-basta dinarasal ang mga orasyong nakikita sa internet.
Okay, so sabi niya, pati sa TikTok meron din orasyon, nagbibigay nun. Nitry ko, parang lalo kami nahihirapan sa pera. Ito kapanalig, ano. Meron kasing mga orasyon na kapag binago mo at ginamit ng iba, halimbawa ha, ito sasabihin ko ha, yung orasyon na yun kapag binago mo, imbis na swerte yung dumating sa'yo, kamalasan, yung swerte na dapat nasa iyo, doon na pupunta sa nagbigay ng orasyon. Kumbaga, ginagawa nila yon panghigop.
Imbis na sa'yo dumating yung swerte, yung swerte mo sa kanila napupunta at yung kamalasan sa'yo napupunta. May ganon, pangbaliktad yung tawag doon, ano, panghigop. So kaya hindi tayo basta-basta dapat nagtitiwala sa mga binibigay na orasyon kasi karamihan nga, tulad ng sinabi ko dyan, mali. So binabaligtad nila yung mga salita or iniiba nila para mahigop yung dapat na swerte papunta sa'yo. So hindi ko naman nilalahat pero maraming ganon.
Ang karunungan ay hindi laruan at ang espiritual na mundo ay hindi lugar para sa mga mapaglaro. Kung ang tunay mong hangad ay lakas, proteksyon at kaliwanagan, huwag mong hayaang ang pagnanais mong maging makapangyarihan agad ang magpahamak sa'yo. Ang bawat orasyon ay banal at dapat dumaan sa tamang proseso. At ito ay naisasagawa lamang sa ilalim ng gabay ng isang tunay na maestro o albularyo. Mas mabuti pang ikaw ay walang alam ngunit ligtas, kaysa may kaunting alam ngunit unti-unting sinisira ng sarili mong kamangmangan. Tandaan nyo mga ka-horror na ang tunay na kapangyarihan ay hindi nakikita sa mga salita sa internet, kundi sa kababaang loob at paggalang kung ano ang sagrado. So ano mga ka-horror, gugustuhin mo pa bang magbasa o mag-usal ng mga orasyon na galing sa internet? Bahala ka. Hanggang dito na lang mga ka-horror. At samahan niyo akong muli sa mga susunod ko pang mga kwento patungkol sa mga agimat at anting-anting. Maraming salamat po.